Ang Singapore ay isa sa pinakamaliit na bansa sa mundo. Meron lamang itong land area na seven hundred ten square kilometer. Mas malaki pa ang Davao City ng three times. Maliit ang kalupaan at walang natural resources gaya ng oil o gas tulad ng ibang mayayamang bansa. Ngunit sa kabila nito, bakit napakayaman ng Singapore? Pangalawa sa pinakamayamang bansa noong two thousand twenty-two kung ang pagbabasehan ay ang G D P per capita by purchasing power parity. Tahanan rin ng nasa two hundred fifty thousand millionaires at twenty-six billionaires. Nasa two hundred thousand na mga Pilipino ang naninirahan at nagtatrabaho sa Singapore. Malaki daw ang sweldo nila doon. Ang isang I T professional daw ay maaaring kumita ng mahigit na one hundred forty-six thousand pesos pataas kada buwan. Pero alam mo ba, ang Singapore ay dating lugmok sa kahirapan sixty years ago. Marami ang walang trabaho, walang bahay at nagugutom. Nakipagsanib sila sa Malaysia para sana matulungan silang makaahon sa hirap. Ngunit wala pang dalawang taon ay sinipa sila ng Malaysia. Sobrang ikinalungkot ito ng Prime Minister ng Singapore. Pero sabi nga niya,
I have a few million people's lives to account for, and Singapore will survive.
ano ang dahilan bakit pinatalsik ng Malaysia ang Singapore? Paano nga bang ang maliit na bansa na walang natural resources ay nakaahon sa hirap at ngayon ay namamayagpag sa yaman? Sa ibabang bahagi ng Malaysia ay matatagpuan ang pinakamaliit na bansa sa Southeast Asia, ang Singapore. Ito ang Singapore ngayon, larawan ng isang marangyang bansa, tahanan ng pinakamagandang airport sa mundo. Pero bago pa man ito kuminang sa ganda, ay ganito ang kanyang itsura noon, lugmok sa kahirapan. Taong eighteen nineteen nung dumating ang mga British sa Singapore. Kahit walang natural resources ang bansa, meron naman itong mahalagang asset, ang kanyang lokasyon. Ang bansa kasi ay nasa sentro ng ruta ng kalakalan na nagkukonekta sa Asia at Europa. Kaya naman naging crown colony ng British Empire ang bansa. Naging maunlad ang Singapore sa kamay ng mga British. Pero nagbago ang lahat nung naganap ang World War Two. Natalo ng mga Hapon ang mga British at napasakamay nito ang Singapore taong nineteen forty-two. Pero pagdating ng nineteen forty-five, binomba ng Amerika ang Hiroshima at Nagasaki. Natalo at sumuko ang Japan. Natapos ang World War Two at naibalik ang Singapore sa mga British. Pero sa panahong ito ay wasak na wasak ang bansang Singapore dahil sa nangyaring digmaan. Sira ang mga infrastruktura, walang kuryente at sira rin ang mga daungan na siyang pangunahin nilang pinagkakakitaan. Walang trabaho ang mga tao at nagkaroon ng kakulangan sa pagkain. Binigyan ng mga British ang Singapore ng self-government. Kaya taong nineteen fifty-nine ay nahalal bilang kauna-unahang Prime Minister at kinikilala bilang founding father ng Singapore si Lee Kuan Yew, at siya ang babago sa takbo ng buhay ng Singapore. Taong nineteen sixty-three nung nagdeklara ang Singapore ng kalayaan sa mga British. Dahil nga lugmok sa kahirapan ay nakipagsanib sila sa Malaysia taong nineteen sixty-three para matulungan silang makabangon muli. Ngunit maraming naging problema ang pagsasanib. Mga problema gaya ng racism, politika, sharing sa income at tax, at mga pulisiyang hindi magkasundo ang dalawang estado. Kaya napagdesisyonan ng Malaysia na putulin ang pagsasanib nila sa Singapore noong nineteen sixty-five. Kaya nanlumo ang Prime Minister ng Singapore dahil nangangamba siyang hindi makakasurvive ang bansa ng mag-isa. Pero determinado siyang patunayan sa kanyang sarili na siya'y nagkakamali. Ngayon, ang Singapore ay tahanan ng five point six four million katao. Puno na ito ng mga napakagandang infrastruktura. Nangunguna na sila sa high-tech manufacturing at sila rin ang nangungunang financial center sa Asia. Ang Singapore ay isa sa tinatawag na Four Asian Tigers or Dragons, kasama ang Hong Kong, South Korea at Taiwan dahil sa napakabilis na pag-unlad at napakagandang rags to riches story nito. Noong two thousand twenty-two, ang Singapore ay pangalawa sa pinakamayamang bansa sa buong mundo kung ang pagbabasehan ay G D P per capita by purchasing power parity o yung halaga ng perang meron ng isang tao kung ikukumpara sa pera ng ibang bansa. Napakarami ding milyonaryo at bilyonaryo sa Singapore. Sa katunayan, napakaraming milyonaryo sa China ang lumilipat sa Singapore para maprotektahan ang kanilang yaman mula sa komunistang China. Madalas ring tawagin ang Singapore bilang Monaco of the East dahil sa yaman nito. Speaking of Monaco, alam mo bang paborito itong tirhan ng mga milyonaryo? Kung gusto nyong malaman ang kwento, ilalagay namin ang link ng video nito sa description at comment section. Pero ang tanong, paano ba nakaahon sa hirap ang Singapore? Maraming factor ang nakatulong sa pagkamit ng Singapore ng kasaganaan at ito ang ilan sa kanila. Lokasyon. Gaya ng nabanggit natin kanina, ang lokasyon ng Singapore ay isa sa mga naging asset nito sa pagkamit ng kanilang yaman. Sa katunayan, pangalawa ang Singapore sa may pinaka-busy na daungan sa mundo. Nagpapakita ito na maganda ang kalakalan sa Singapore. Noong two thousand twenty-two, ang volume o ang dami ng containerized cargo na labas-pasok sa Singapore ay umabot sa thirty-six point six million T E U. Habang ang pinaka-busy na container port sa Pilipinas ay meron lamang four point four three million T E U. Napakalaki ng agwat.
Matatag na mga pulisiya at gobyerno. Nung mahalal si Lee bilang Prime Minister ay itinatag niya ang political party na People's Action Party. Sinigurado ni Lee na ito lang ang party na mamamahala sa bansa at naging strikto siya dito. Ito ang nagbigay daan para maisakatuparan niya ang kanyang vision para sa Singapore. Ang unang naging focus ng kanilang gobyerno ay ang paggawa ng mga subsidized public housing para sa mga walang tirahan at yung mga nakatira sa estero. Malaki rin ang ininvest nila sa edukasyon, kaya naman isa ang Singapore ngayon sa may pinakadekalidad na edukasyon sa mundo. Maaasahang public sector. Sa Singapore, mataas ang sweldo ng mga civil servants o mga taong nagtatrabaho sa gobyerno. Naniniwala kasi sila na kapag mataas ang sweldo ay hindi sila maeenganyong mangurakot. Gayunpaman, kapag may nahuling pangungurakot sa public sector ay parurusahan ito ng gobyerno ng walang awa. Mababang tax. Kilala ang Singapore sa mababang tax rates. Isa sila sa may pinakamababang income at corporate tax sa mundo. Isa sa pinaka-business-friendly na bansa kaya maraming mga big-time businesses ang naiingganyong magtayo dito. Bukod din sa mababang tax ay makakaasa ang mga investors ng integridad at respeto sa kanilang intellectual property rights. Bukas sa immigrants. Para sa Singapore, ang kanilang pinakamagandang natural resource ay ang tao. Bukas sila sa mga gustong manirahan at magtrabaho dito. Sa katunayan, meron ngang nasa two hundred thousand na mga Pilipino ang naninirahan at nagtatrabaho sa Singapore. Ayon nga sa isang Pinoy vlogger na nagtatrabaho sa Singapore, malaki daw ang sweldo nila doon. Halimbawa, ang isang I T professional daw ay maaaring kumita ng mahigit three thousand six hundred Singapore dollars o nasa one hundred forty-six thousand pesos pataas kada buwan. Itinuturing ding pinakamasayang bansa sa Southeast Asia ang Singapore noong two thousand twenty-two dahil sa mataas na kalidad ng pamumuhay dito. Pero ganun pa man, mataas din ang cost of living sa bansa. Sa katunayan, nangunguna ito sa pinakamahal na syudad noong two thousand twenty-two. This is your Ate O from Our Republic. Hanggang sa muli and stay awesome!